Ayun na.
Yes! We!
Hi, Sek!
Uh, welcome! Welcome to Greenland! Punta kami sa Greenland daw, oh. Ayan, lalabas muna kami, oh, di ba?
Aray ko.
Aray ko.
Grabe, tahimik ng dagat, no?
Oh.
Kalmadong kalmado.
Yun, oh.
Panalo, eh!
Guys, katabi ko nga pala yung kupal.
Ay, oo.
<laughs>
Ah, sige, sige.
You know, bye, Nanok.
No?
Hindi na kami babalik. Bahala ka na dyan, Nanok.
Yung mga niluto ko doon. Yung mga nakasalang.
May niluluto ka ba, Sek?
Ikaw muna patay sa kasalang, Tek.
Atras mo lang. Atras.
Patayin mo lang!
Patayin mo.
Patayin mo yung mga pasahero.
Bahala na kayo dyan. Masunog kayo dyan. Joke lang.
Lamig, no? Putang ano. Bumabaw pa rin.
Oh, di ba? You know, Nanok, oh. Well, jeez.
Tamang inala ka na naman, boss. Bro, ako naman. Tayo din ako. Nga pala, number one kupal, Nanok.
Ay.
Hindi ako makita.
Si Eli Boy.
<laughs> Hindi daw siya.
Number one ko pala na ano, katabi ko. Ito, ayan. <laughs> Nakalive ba yan, boss?
Hey. Oh. Hindi. Tantado, ano ka, may internet tayo?
TikTok muna, TikTok.
Wala tayong internet. Oh, oh, yun oh. Oh, ayun oh. Oh, yeah.
Mga, ano na ba?
<laughs> Ang dami mong grrrr.
Akala ko nagtatanong ko, may laman ng gasolina eh.
Baka sumabog tayo.
Yun oh, welcome.
Guys, pakita ko saan tayo.
Ganda ng dagat oh. Oh.
Guys, sumubo kayo. Hindi daw makita.
Oh.
Kasi doon ka.
Oops. Ayun yung driver namin, oh, lupit oh. Oh, oh, ha.
Tikas.
three sixty.
Ito, pinaka-pogi namin yung S O S.
Mm. Sipag yan.
Kupal yan. <laughs>
Kita mo, Dan? Parang ako eh, no? Yes. Uy, uy.
Tignan mo, sabi ni Sek, meron daw dito. Hindi naman siya sumama. Hindi, hanapin pa natin kung saan yung tindahan.
Alam mo naman si Sek, Abnoy.
Sabi ni Sek, meron daw dito siya nabilihan eh. Ang tanong, saan kaya yun?
Eh, ano mo yung mga bahay-bahay?
Meron yan, may tindahan yan. Puta na para
Saan ba pumunta yung mga pasahero?
Ayan oh, yung sodak natin oh.
Diyan din.
Papak sa lupa.
<laughs> Pwede naman sa Svalbard, no? Yun, no? Ganito sana yung ano, kalmado sana pagbaba ng Norway uli. Pag, pagka...
Kahit yung kagaya lang nung, nung pumunta tayo dito.
Kaya mo, sir?
Ah, kanya na lang.
Pwede. Rest house.
Uh.
Hindi, dito ka natitira habang buhay. Kasama.
Ang lamig, ah.
Saan tayo didikit yan? Satsat natin to?
Oo, sasadsad mo yan. Shout out sa lahat. Shout out sa asawa ko at sa mga anak ko.
Hindi dito, may tali ayun eh.
Libot muna kami saglit. Dito kami sa Greenland.
Yun, nagayahin mo lang yung ano. May angkla to, diba? Putan, lamig ah.
Yun o, Pinoy oh.
Iba eh.
Yun o, Pinoy oh. Tanungin mo kuya.
Hindi yan Pinoy.
Pinoy yan?
Kabayan! Pinoy eh. Baka bawal tayo sa gitna, no? Diyan lang tayo sa gitna.
Ayun, doon, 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 doon.
Ayun o, may nakatali sila oh. Diyan lang tayo tabi ng Zodiac natin.
Alright.
O, wala yung matatan.
Go! Alright. Saan tayo? Dito tayo.
Siyempre, hello. Welcome to my guys yan.
Uh, hello. Oh. Welcome to ano, touchdown.
Putang ina, jackpot el.
Katapak din sa lupa.
Minsan na tumapak sa lupa, naka-jackpot pa.
Aray ko, puking ina, minsan lang lumapak, natapilok pa.
<laughs> May
<laughs> Pak, puta. Sabi sa inyo, manahimik tayo sa barko eh. <laughs> Puta. Eh, taris na.
So, ayos na, nice kami yata tayo ni Sek ah.
Uh, ang ganda ng ano, oh.
<laughs> Oo, tinan mo nga ako sa may tindahan dito. Dito, dito.
Ito na nananahimik yung sojo ko sa taas.
Kaya nga eh.
<laughs>
Nanahimik.
Si Sek ang nagpumilit eh.
Kaya, oh, sabi, sabi mo mamaya,
Meron daw dito eh, di ba? Tanong mo kay Dan.
Puta.
Sek, wala tindahan doon ha. Puta, pinalabas mo lang kami ha.
In-scam mo kami ah.
Nanahimik, natapilok pa. Yung ano, nanok, oh. Putang ina, aray ko.
Fishing vessel.
Ano ba ito? <laughs> Lakad lang sa mabatong bayan ng Greenland.
Okay, nakawin natin.
Kalak ba? Greenland to.
Sabi, Greenland eh.
Stoneland to eh.
Tang. Ayun oh, nakita ko na yung tindahan. Ayan oh.
Ayun oh.
May, ayun oh, ayun oh, may ano.
Ayun oh. Museum, museum eh.
Busog.
Aray ko! Putang ina.
Busog nakalagay eh.
Ayan, tindahan niya no.
Toy, pangas toy. Dito mo yun, gagi.
Hey buddy! How are you?
Ah, ito yung main road. Main road to eh.
Oh.
Ano pa si ate?
Ayun oh.
Wala ko ah.
Puta na si Eli oh. Hindi na makalakad oh. Lakas mo kasi lumamon eh, kaya lagi ka pagod eh.
Hindi na nasali yung puta.
Ang ina yan.
<laughs> Ayan na.
Ah. Ayan, tindahan niya. Ayan si ano.
Ayan si ano. Oh.
Oh.
Iniwan niya rin yung mga pasero eh, no?
Eh kasi
Ba?
Hmm.
bahala, bahala kayo kung saan kasi mapupunta.
Oo, oh, parang ganun nga nangyari. Bahala kayo kung saan nyo gusto pumunta.
Si ano.
Hintayin ko lang kayo dito.
Hmm.
Smigol na sindikato.
Ayan oh, ayan oh.
Yeah. Ito ang makikita mo sa Greenland.
Hello vlog, welcome to my guys.
May bagong ano dun, oh, may...
Hindi, nagulat yung si Smigol kasi ito ba't nandito yung
And that's it. Wala daw eh.
Wala. Pwede balik na tayo sa barko.
Tara, balik na tayo.
Next time it will be in the
Lagyan, tingnan, tingnan natin tingnan.
Ah.
Iceland, then we can buy some.
Mag-ice cake ha? <laughs> Ice cake?
Matigas.
Ano yan eh? Snow pa yan eh.
Pero madulas ha.
Oh, delikado yan. Mga ano ka dyan.
Eh, magtatalong ka dyan.
Tayo, delikado yan. Uh,
First time eh. First time.
Sige, tapak tayo lahat, tara.
marami pa niyan sa Iceland. Doon talaga. Ano guys? Ah, balik na kami kasi wala naman palang mabibili. Walang tanawin. So babalik na kami.
Ay, pinili niya dumaan sa rough road. Kaya sabi ko talaga.
Dito na, magandang daan.
Hello. Where are you from? Where are you from? Ah, here.
Iceland talaga. Ah, ano?
Greenland talaga. Pero yung mukha nila parang ano, no?
Ganyan lang buhay mo, no? Hanggang tumanda ka.
Parang, parang siya ano kasi.
Hindi, parang mga tiga-Tibet. Parang...
Parang mga ano sila,
Hindi, alam mo yung namumuhay sa yelo talaga. Yung mga...
Ano, ganyan lang buhay mo pagtanda mo, payosi-yosi ka lang sa ganito.
Balik na kami sa barko. Kasi walang mabili. Hindi rin pala sila magbebenta na marami dito. Limited lang. Kasi maubo.
Meron nga sila kuya yung pinakita niyang bilog eh.
Nga nga yun eh. Nilalagay mo sa ganito mo.
Hindi, ano yun? Ah, uh, nakalimutan ko tawag doon. Meron din sa IQOS nun eh.
bili ka na, para may ano.
Hindi, gago, ginaganon lang yung sa lalamunan.
Hindi, I mean, bili ka na, bili ka yung yosi mo para may sinisindi-sindihan ka. Kaysa wala.
Eh, may Iceland pa naman eh.
May Iceland ko naman eh. Yung Constable Point, kuya.
Dito, dito.
Di ba doon banda yon Constable Point?
Dito tayo, di ba?
Dito, dito.
Doon magdi-disembark sila.
Oh my God. Wow, no. Ba't dyan sila nakatira? Oh, kawawa naman mga aso dito. Yung pa iba oh. Ano?
Diba, El? So, paano? Babalik na kami. Dahil kami walang napala. <laughs> Kundi tapilok. Puta kasi daanan dito, bato-bato.
<laughs> Na-scam tayo ni Sik ah.
Na-scam tayo ni Sek. Oh, ho, ho, ho. Oh, akyat.
Jacket na yun. Red jacket. Sige, ako mag-ano.
Ha? Ikaw na?
Oh, ay.
Let's go. Balik na kami, balik. Ito yung tinatawag na talagang literal na walang nangyari.
Tangina si Sik, patay sa akin si Sik.
Hmm.
Ito na kami sa Greenland.
Sik, na-scam mo kami, Sik. Ayun, nabutas pa.
Ang bigat pa naman ng angkla.
Talaga ako hayop ka.
<laughs>
Nanok Bridge, A B.
Angas ka dito.
Balik na kami.
Ah, Tort, pabalik na kami. Salamat.
Balik na kami, wala kami na pala dito. Na-scam mo kami, Sik.
Yun o. Ah, may isda dyan.
Lamig ng init siguro ng tubig.
Ang ina, subukan mo. Subukan mo.
Ayoko, ayoko.
Subukan mo lang.
Dahan-dahanin lang natin kasi ano, nagmamadali ba kayo?
Hindi naman. Pero...
Tang ina mo talaga.
<laughs> Bawi.
Ay, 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 ay.
Sabi ko na ba?
Sabi ka yan. Sabi ka yan. Yung cellphone mo.
Sige, basahin mo ako.
Uy, uy! Yung cellphone mo.
Sige, sige, basahin mo ako.
Yung cellphone mo. Yung cellphone mo, sir.
Basahin mo ako.
<laughs>
Kupal.
Uy, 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 uy.
Uy, bakit kayo ni Tano, loko? Abnormal kayo. Kahit kayo ni apat.
Sumba, sige, basahin mo ako.
<laughs> Unsafe kayong dalawa. Kayo magulo.
Sige, basahin mo ako.
<laughs>
Ang lamig.
Ito, ibang dalawa na to, parang...
Dito ko nga dadalhin yan.
Yan, yan, dyan, dyan ka.
Para yung mga harap nyo.
O, kita.
Kita.
Tangina, ito lamig.
Lamig ba, boss?
Lamig gago.
Tayo ng dalawa ito, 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 tayo, itong dalawa to, yan, oh, mga, oh, tayo na para si ano eh, B-Max T V.
Yan, kupal yan, yan. Number one kupal yan.
Oh, malupiton siya yung, hmm, oh, videographer.
Ito, ito. Ang videographer. Siya yung pinakakupal.
<laughs>
Jolan. Lanig.
Gago.
Kupal ng nano. Ay, ikaw dito, ito.
Goodbye.
Oh. Takot natatakot eh.
Oo, oo, oo.
Practice ka para matuto ka. Tangina na, ayusin mo ha. Huwag mong bibilisan.
Mamaya banggain ko yung gano ko.
Ikot mo na tayo, Bli. Si Raul talaga the driver mo. <laughs> Iliko mo pa doon, gago.